Ayan, sige. So syempre gusto natin sa lalong madaling panahon gumalaw na itong impeachment complaint. Kasi nga, kung meron tayong isang limitation given the situation ay yung usapin ng time. At medyo mahaba yung 1 month na paghihintay. Nagkataon nga lang, nasabay ng Christmas break. Pero sa dulo, again, hindi option for the House of Representatives to sit on the impeachment complaints kasi malinaw ang mandato sa konstitusyon, malinaw din ang House rules. Sa ngayon, ang nakikita natin ay itong dalawang survey na lumabas, both on the perception sa Quadcom at impeachment complaint, these are compelling reasons para hindi na magpatumpik-tumpik pa yung House leadership at hindi na magpatumpik-tumpik pa yung iba nating mga kasamahan sa Kongreso para finally come out in the open and support the impeachment. Kasi inuulit ko, may constituency, mayroong growing consensus, may momentum. Hinog na hinog na ang panahon para sila ay sumuporta at sila ay sumama doon sa ating panawagan na panagutin ang nang-abuso sa kapangyarihan na si VP Sara Duterte.
Partner, kunin nga natin yung reaksyon ng isa sa mga nag-file ng impeachment.
Sige. Sige, sige, sige.
Si former Bayan Muna Representative, Chairperson Teddy Casiño, nasa linya. Okay, Kong Teddy, magandang gabi po.
Magandang gabi, Rod at Attorney Claire. Good evening po sa lahat ng nakikinig.
Yes.
But partner, pag ikaw ang ano to, binabanggit yung pangalan, parang ang saya-saya nila.
Oh.
Magandang gabi, Attorney Claire. Sa akin, magandang gabi, Rod. Parang gano'n. <laughs> Kagabi.
Boses mo. Ako kasi lagi nakasmile.
Ganun ba yun?
Oo. Eh, ikaw, ang boses mo modulated na modulated.
Eh di, gawin ko maliit. <laughs>
At saka O kasi yung pangalan mo, Rod eh.
Yes, good evening, Kong Ted.
Ganun ba? <laughs>
Oo, kaya medyo malungkot talaga yung buka ng bibig eh, Rod. Yung Claire, <laughs> mapapangiti ka eh kasi A, A, I eh.
Ay, oo. Okay, pinag-uusapan nga namin ni partner ang tungkol sa impeachment. Kausap namin kanina si SecGen. Sabi ko, parang sa mga binabanggit ni SecGen, parang ang labo kasi kulang sa oras na kailangan ng one-third, di ba? Kailangan daw para mapabilis, mag-file ulit ng another impeachment complaint.
Pero ano na yun, kumbaga in-endorse na ng 103 members yun.
Oo, 103.
Mabilis yun. Hindi, ang tanong ko kay Kong Teddy, okay, ganito.
Mabilis.
Kayo naman, eh, dating naging ano eh, miyembro ng House.
Kongresista. Oo.
Sa nakikita niyo po ba, kasi pinapatagal-tagal ng konti kasi may nagpapahintay. 'Di ba? Para sa fourth complaint.
Mm.
Yung bang paghihintay na nila para may worth it ba? Kasi kung may mangyayari na pag-i-endorso ng 103 members, kasi kung regular po na pag-uusapan natin na may hearing pa, kapos na kapos na po talaga yon. So ang pag-asa na lang ngayon dito, eh ma-endorso ito sa fourth complaint ng 103 members. Meron ba kayong nararamdaman na positibo sa paghihintay ng SecGen?
Alam mo, si SecGen lang ang mukhang imagination lang ni SecGen yung fourth complaint na yan eh.
Mhm.
Talaga?
In fact, tingin ko nga illegal na yung ginagawa niya. Kasi ang linaw under the rules na ang trabaho ng SecGen is to immediately transmit the complaint to the Speaker.
Mm. Mm.
Mhm.
Para ito ay mai-calendar ng Speaker sa order of business within 10 days and then mapadala sa Committee on Justice within 3 days.
Mhm.
Mm.
Wala namang nakalagay doon na trabaho ng SecGen ang mag-antay ng iba pang complaint.
Eh, hindi. Ang punto niya, opo.
Ang nakalagay doon, immediately. So, ngayon lang ako mag-iisang buwan na, yung aming mga complaint, eh hindi pa rin niya inaaksyonan. So,
Oo.
Mm.
tingin ko, ano na yan eh, paglabag na yan mismo sa rules ng impeachment.
Mm.
Oo. Kasi ang punto niya kung kulang sa oras kung dadaan pa ito sa proseso.
Mm.
Ay hindi niya po desisyon yan.
Oo.
Hindi ho pwedeng ang SecGen ang mag-decide para sa 358 members of the House.
Mm.
Oo.
Kasi alam mo naman, alam mo yan, pag dinala naman kasi sa Committee on Justice yung tatlo na yan, anytime na magsimula ang hearing ng Committee Justice hanggang sa may report ito, at any time na ang isa sa mga complaints ay makakuha ng one-third support of the House,
Mm. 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 Mm.
Mhm.
automatically din namang ipapadala sa Senado yon. Or if they decide to consolidate the complaint, at pipiliin lang nila kung alin dun sa tatlong complaints yung pinakamalalakas na grounds, at any time na makakuha ng one-third yon, diretso na sa Senado yon.
Mm.
So hindi desisyon ng Secretary General yan, desisyon yan ng mga miyembro ng Kongreso.
Mm. Mm.
He cannot supplant his opinion doon sa <laughs> desisyon ng mga miyembro ng Kongreso.
Okay. Mm. Mm. So, Kong Teddy, ibig sabihin, yung iniisip or pinagpapahintay ng fourth complaint, mukhang hindi mangyayari.
Pwede mangyari, pero para sa akin hindi na kailangan eh. Kasi ano pa bang idadagdag mong grounds?
Oo.
Na doon sa tatlong complaint, nandun na yung I think 5 out of the 6 grounds.
Mm.
Mhm.
Andun na yung betrayal of public trust, culpable violation of the Constitution. May naghain doon na ground ay bribery and graft and corruption.
Mm.
Ang wala na lang doon yata yung treason, but I think one of the complaints even included treason.
Mm.
So tingin ko wala namang bago nang maidadagdag ang fourth complaint na yan. At ang pakiramdam talaga namin, yan ay dribble na lang. No? Dinidribble ng House leadership ang proseso para nga mawala ng oras.
Okay.
Okay. So kung, oh, ibig sabihin, syempre pag naubos yung oras, matatapos yung 19th Congress, so mababaliwala na lahat yung impeachment complaints.
Yes, partner, go ahead. Yes. Oo.
Kong Teddy.
Well,
Ganon ho ba ang mangyayari?
the Congress will have 60 session days. Eh. So, may session hanggang 7 and then magre-resume pa ito ng June.
Oh.
Hindi ko lang nabibilang, pero the more na hindi kumikilos ang Secretary General, eh magkakatotoo yung sinasabi nilang wala ng oras. Kasi 60 session days ang deadline eh, ng Committee on Justice to come up with its finding.
Mhm. Oo. Pag sinabing walang oras at hindi matutuloy, wala na yung impeachment.
Basically. At saka, ang mahirap dyan, nagsimula na yung one-year ban.
Oo.
So the next impeachment complaint can only be filed
Mm. What? Isang beses lang.
2026 na yan.
Oo.
Kasi mas mako-consider lang na nag-initiate yan pag pinasa na ng plenary sa Committee on Justice. And most likely that will be, kung hindi man this session, bago mag-February 7, baka sa June.
Mm.
So isang taon yan, isang mahabang taon bago magkaroon uli ng anumang complaint.
Sa panig po ninyo ko, ano yung pupwede ninyong gawin ngayon? Dito sa nakikita po ninyong sitwasyon sa impeachment complaint laban kay VP.
Well, ang bola talaga nasa House members na. At yung mga endorsers namin, anim na po yung nag-endorse dyan, I think they can actually move in plenary na to compel the Secretary General to act.
Oho.
Kasi ang Secretary General naman susunod yan kung ano ang desisyon ng Kongreso. So that's one. May idea rin na pwedeng mag-file ng petition sa Supreme Court to compel the Secretary General or the House to act on the complaint. So ito yung posible. At syempre sa bahagi naman namin yung pagpapakilos ng ating mamamayan para nga kumbinsihin ang mga kongresista na suportahan yung complaint.
Mhm.
Kong Teddy, ito lang yung nakikita ko. Hindi, di ba, ang umpisa nito, ang sabi ni PBBM, kumbaga, hinihimok niya ng wag mag-file ng complaint. Di po ba? Yun yung start eh. Sana walang mag-file ng impeachment complaint kasi ubos sa oras, aksayang oras, parang gano'n eh. Hindi kaya niya nakikinikita na dapat hindi mag-file ngayon? Dahil talagang kapos ang oras, considering baka nababasa niya sa Senado na hindi ganon, hindi makakakuha ng boto para sa impeachment pagdating sa Senado. Hindi kaya ganon ang nais niya?
Actually, ang initial na pahayag ng presidente, papalagan natin ito. Kung matatandaan mo.
Oh, yung una yon, sir. Oo,
Mhm.
No?
una yon.
Papalagan natin ito. Ibig sabihin, I think that send a correct signal to the House na itulak na yung impeachment. Kaya nagkaroon ng momentum yan. And then a few days later, biglang sabi niya, ayan na, waste of time, etc.
Baka,
Pero ano yun eh, kung bilang at bilang sa House, alam naman natin ang dynamic sa House, pag may go signal ng palasyo yan, mabilis pa sa alas 4.
Pero sa Senate, Kong Teddy.
So, well, sa Senate kasi, kung ito man ay umakyat sa Senado, magkakaroon pa ng trial eh. At ano man yung initial na positions ng mga senador, that will have to go through a trial phase.
Mhm.
Kaya premature eh para sabihin nating walang boto. And in any case, by May 9 or 11, magkakaroon ng bagong eleksyon sa 12 senador. So posibleng magbago pa rin yung composition ng Senado. So para sa akin, masyadong premature na magdidesisyon ang presidente at ang House leadership na wag na i-file yung impeachment dahil sa composition ng Senate.
Ah.
Because one, may trial pang mangyayari. At pangalawa, most likely kung magpapatuloy ito hanggang sa 16 Congress, magkakaroon ng pagbabago sa composition ng Senado.
Mhm.
Pero kanina pinag-usapan natin namin, Kong Teddy, baka magkaroon ng issue kapag naabutan ng another batch ng 12 senators. May dalawang school of thoughts na pinag-usapan, yung opinion ni Senate President na pwedeng tuloy dahil hindi naman nagpatuloy naman mag-function ng Senado dahil meron natin ng 12.
Correct. Yes.
Pero nadinig din natin si Senator Bato na sabi niya, hindi dapat, tapos na yan, hindi kami papayag, kaya mukhang sa Supreme Court dadalhin yung issue na to. Hindi kaya doon medyo alanganin kung papasa ngayon sa Senado yung impeachment?
articles of impeachment?
Talaga naman magiging mata-challenge yan. Of course kami, naniniwala kami na continuing body naman ng Senado dahil hindi naman nawawala ng yung members niya, 12 lang naman napapalitan. So, kasama kami sa school of thought na yan. Pero tingin ko, hindi dahilan eh na magdalawang isip ka just because magkakaroon ng legal challenge. There will always be a legal challenge. That is a foregone conclusion. At ang problema nga, kapag napalitan na ang Senado, whether that happens or not, pag nagbago ang composition ng Senado, eh magkakaroon ng one-year prohibition kapag hindi ito
Mm. Natuloy.
umabot sa Senado, at manatiling patay sa House within after 60 days.
Oo. Oo.
So it defeats the purpose. Kaya para sa akin, siguro ang dahilan dyan talaga, eh nagkaroon ng cold feet ang
Mm.
Pangulo.
Pangulong Marcos at ang House leadership. Siguro ay iniisip nila kapag na-impeach si Sara on these grounds, eh baka yung iba rin gumamit, umabuso ng confidential funds, baka madali rin.
Mm.
Baka sila mismo eh maimbestigahan din. No? <laughs> Baka yan ang kanilang iniisip.
Kaya medyo nagdadalawang isip.
Oo, or alam mo naman, baka yung pwede o baka yung kabilang kampo meron silang hawak na alam mo na, baka may leverage din ang Duterte camp sa Marcos camp na hindi nila basta-basta pwedeng payagang mabunyag.
Oo. Magba-backfire sa kanila. Mm. Mm. Mm.
Maraming spekulasyon kasi nga it is unusual itong delays dito sa impeachment.
Pero, oh.
Mm.
Kung Teddy, kung meron naman ibang pasabog ang mga Duterte, di ba noon pa dapat, instead na ngagba-ngagba yung kanilang i-issue, yung pinakamatindi na para siguradong mapatawag nila yung militar saka yung PNP. Di po ba?
Eh, pero sumabog na ba yon yung Confi Fund?
But,
Parang wala pa ata, partner, yung nung bangag-bangag issue. Wala.
meron na, partner.
Nandun na ba? Pinag-ano na ba?
May issue na yun. May issue na yun.
Iniimbestiga na ba? Pero hindi pa ata iniimbestiga ng Quad. Ng
May issue na yon because doon nga nagkaroon ng hindi magandang pananalita si dating Pangulong Duterte sa House na most rotten institution.
Mm. Mm.
So meron na. So issue na yon kaya nagkagano si PRRD noong January 2024 last year.
Pero
Di po ba, Ted, Kong?
Pero alam mo, kung totoo nga, no, kung totoo yung teorya na merong hawak ang Duterte, maaaring hindi pa inilalabas yan. Dahil kapag nilabas yan, lahat sila tatamaan.
Mhm.
Sa eleksyon.
It might be that explosive.
<laughs>
Ay, well, hindi natin alam.
Malabo niya ilabas yun kasi kung tatamaan ni si VP Sara.
Ay, pero kapag desperado na kasi, mai-impeach ka na, well, bring the house down, di ba?
<laughs>
Oo. Damay-damay na.
Kumbaga, eh, I will drag you to hell nga ang statement eh.
Oo. Kumbaga parang damay-damay na rito. Oo, ganun ang mangyayari.
Damay-damay na.
All right. Oo.
So in other words, Kong Teddy, if ever na hindi na talaga matutuloy impeachment ngayon, medyo lalabnaw na. Hindi niyo na rin siguro itutuloy ito kahit after the 1 year na ban.
Well, ang may duty kasi ang Congress eh. Nasa Constitution yan at nasa sariling rules nila. That yun na nga, the Secretary General should immediately bring it to the Speaker, Speaker should bring it to the plenary in 10 days, then plenary should send to the Committee on Justice in 3 days, and then Committee on Justice should hear within 60 days. Yun, hindi naman matatakasan ng Kongreso yun. These are their duties. So kapag di nila ginawa yan, eh para silang tumalikod sa kanilang tungkulin. At isang mataas na tungkulin yan kasi yung checks and balances and accountability of top public officials ay dyan nakasalalay.
Mm.
So it is a test also of Congress and the executive kung siniseryoso ba nila yung kanilang tungkulin na panagutin ang mga nagkasala sa ating mamamayan.
Oo. All right. Partner, oo.
Isa na lang, isa lang, bago ko pakawan si Kong Teddy.
Sige, partner, oo.
Kong Teddy, yung panawagan ba ng INC, malaki ring epekto diyan sa House?
Palagay ko may epekto yan. No? And of course, di naman natin masusukat kung gaano kalaki. Kasi in the past, if you remember, nung ini-impeach si Pangulong Estrada, eh, may mga ganyan din naman. May mga malalaking rally din in support of sa kanya. Kay Gloria din, alam ko, may kanyang mga efforts din. So hindi naman bago yan. Pero kami kasi, sumasalig na lang kami doon talaga sa aming complaint at yung lakas ng ebidensya. At tingin namin kung magiging objective lamang at makatotohanan yung ating mga mambabatas, there is no reason for them not to send the complaint to the Senate. Kasi nga, ang papel nila dito parang piskal eh.
Mhm.
Probable cause lang naman. Hindi pa nga probable cause eh. Baka preponderance of evidence lang nga ang sukatan dyan.
Kung yun lang naman ang pag-uusapan, tingin ko they have more than enough para ito ay dalhin sa Senado para magkaroon nga ng full-blown trial.
Mm. Ayan.
Kong Teddy, ibig niyo sabihin, nung panahon ni dating Pangulong Erap, nagkaroon din ba ng peace rally ang iglesia para no impeachment to Erap?
Oh, hindi, parang ibang grupo ata. Ibang grupo ba? Kong Teddy o same ano?
Parang
O INC?
hindi ko alam kung El Shaddai ba yun o Iglesia.
Ah.
Basta one of religious groups din na malaki din ang kanilang mobilization.
Mm. All right.
Pero hindi nagpatinag, no? Ang House at the time.
Oo. Yes.
Okay.
Okay. Thank you po, Kong Teddy.
Kong, maraming salamat. Mabuhay po kayo.
Alright. Maraming salamat din po. Mabuhay kayo. Magandang gabi.
Thank you very much. Chairperson ng Bayan, Kong Teddy Casiño. Mga kasama na ko, partner. Ang bilis ng ating oras.
Oo nga, partner.
Live ang Santon. Alam ko ang dami mong mga opinion, komento dyan. Eh, ituloy na <laughs> mamaya
Sige, oo.
9:30, 9:30.
Tuloy ng 9:30 sa live stream.
Oo. Sa live stream. Abangan nila.
Batas ni Atty. Claire, yan.
Ayan, oo. Pero ang dami tayong nakuha doon, partner, ha?
Oo.
Oo.
Diba? Sa side ng House and at the same time yung nag-o-oppose sa ginagawa ng House ngayon.
Ng house, oo. Alright, alams na, 8:55 mga kayubi, ha?
Oo.
Eh, pag ganitong oras, syempre, sabi ni Angela Gonzaga, Santon na, mga kasama. Bahaging ito ay hatid po sa atin ng Xanthone Plus Herbal Capsule. Ito po ay may taglay, mga kasama, na antioxidant at anti-tumor properties na tumutulong para maiwasang tubuan ng bukol ang ating katawan. Xanthone Plus Herbal Capsule, mabibili sa mga butika. At ngayon ang Xanthone Plus Herbal Capsule available sa South Star Drugstore, sa TGP at sa Watson's Drugstore. Hanapin lamang ang may tatak na Yes to Health o Doc Samaritan sa pagbili po ninyo. Sabayan din po ng pag-inom yan ng Xanthone Vitamin C, ang vitamin C na puno sa energy. Dahil ito'y gawa sa Xanthone Plus at Xanthone Gold, palakasin ang immune system, labanan ang mga karamdaman na dala ng virus at bakterya, mag-Xanthone Vitamin C. Ang vitamin C na pinalakas ng Xanthone, mabibili sa mga butika. Para po sa inyong reservation, tanong at order, pwedeng tumawag sa DZXL News Xanthone Gold Hotline 0927-499-1276 at hanapin si Pareng Ray Albesa. O pumunta sa Yes to Health Center, Unit 7, Crownland Building, number 851, Mother Ignacia Avenue, Quezon City. Mga kasama, eh kayo ho ba'y mahilig uminom ng kape? Yung iba'y nangangamba, baka maapektuhan ang kanilang kalusugan. Abay mag-Xanthone Plus Coffee Mix. Opo, napatunayan ng mga eksperto ng Xanthone Plus Coffee Mix, makakatulong patibayin ang ating immune system at labanan ang mga karamdaman. Xanthone Plus Coffee Mix may sangkap na mangustin, malunggay at soya na makakatulong balansahin ang testosterone level ng mga kalalakihan at para maiwasan din ang pagkakaroon ng prostate problem tulad ng prostate cancer. Kaya uminom ng Xanthone Plus Coffee Mix, kapeng gagabay po sa inyong kalusugan, mabibili sa South Star Drug Store, sa TGP at sa iba pang mga butika. Tanong, reservation at delivery, tumawag lamang 0927-499-1276 at hanapin si Pareng Ray Albesa. Kung kayo naman ho'y naghahanap ng epektibo na food supplement para sa diabetes, hypertension, maruming dugo na nagdudulot ng iba't ibang mga sakit, ang solusyon, mga kasama, Xanthone Plus Gold. Ang Xanthone Plus Gold mas pinabisa, mas pinahusay at mas pinagaling. Dahil ito po ay extracted mula sa ampalaya, may mangosteen, may malunggay, may garlic at spirulina. Kaya para po sa inyong reservation, nais nyo po mag-order, text lamang sa Xanthone Gold Hotline 0927-499-1276. Available po ang Xanthone Plus Gold sa Mercury Drug, Watson's Pharmacy, All Green Pharmacy, All Day RX, Generika Drug, South Star Drugstore, TGP Pharmacy, Lazada at sa Shopee available na rin. Hanapin lamang ang at Yes to Health 2011. Alright, mga kasama, nagtatanong rito, Attorney Claire, live po ba tayo?
Yes, meron tayong live, 9:30.
Oo.
Meron po, Batas with Attorney Claire Castro.
Ayan, nag-aabang na sila, partner Angela Gonzaga.
Ayan. Oo, meron.
Sabi pa niya, meron. Aha.
Meron.
Meron.
Panawagan lang mga ka-clear, no? After tayo makadinig ng mga response, no? Ha? Ni Sec Jen, saka ni isa sa mga complainants, no? Itong si dating Congressman Teddy Casino.
Kong Casino, Teddy.
Aba, eh kung feeling nyo, eh may mga marami naduduwag ngayon. Kung feeling nyo na marami naduduwag para ipaglaban ang rule of law, ha? Huwag nyo nang iboto.
Ganon lang yun.
Tayo na may para sa rule of law lang, ha?
Correct.
Yung mga naduduwag na panandigan ng rule of law, huwag nyo nang iboto. Ayan. Okay? So, hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo.
Diyan natin, partner, matitimbang.
Ha?
Diyan natin matitimbang, di ba?
Yes.
Yung paninindigan.
Oo. Yes. Wag duwag-duwag. Rule of law tayo. Kung tama, dapat i-push. Pag wala namang dahilan para i-push, hindi wag i-push.
Huwag Correct.
Basta wag lang maduwag. So, paano? Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako pa sa Atty. Claire Castro, papalala, huwag tulugan inyong karapatan.
At Radyo Man Rod Marcelino, mga kasama, 9:30 live with Attorney Claire sa Facebook, partner. Okay.
And YouTube,
And YouTube. Alright. Hanggang bukas, samahan natin uli ang ating nag-iisang abogada ng bayan sa pagtalakay sa mga usapin na may pakialam ang taong bayan. Dito pa rin sa ating palatuntunan ang Usapang Batas.
Usapang Batas.
Ang Abogada ng Bayan, Attorney Claire Castro at Radyoman Rod Marcelino para sa Usapang Batas. Usapang Batas.
Oras, mga kasama, ganap na pong alas 9 ng magandang gabi.